Pwede magtanong, anong mga nararamdaman mo mga nagdaang linggo at sa ngayon?
Ang ano po, yung una po is ano, nilalagnat ako tas ubo ng ubo ako.
Ubo na ubo.
Tapos yung pagkatapos ng ubo, meron akong bukol dito.
Nagkaroon ka ng bukol dito. So, galing po kayo sa mabuti nating doktor sa ospital. Ano pong, ano po naging findings po?
Opo. Ah, ah, ano po, yung pag-ubo ko naman, nag-take ako ng mga antibiotics, medyo gumaling naman po siya. Kaso nga lang yung ito, ah, ilang beses ako nag-antibiotics pero walang nangyari.
Wala nangyari. Kumbaga lalo siyang lumalala.
Opo.
Sa about po sa kapwa ko manggagamot, tawas, galing na po kayo? Mga nagtatawas, nagpa-check up kayo?
Ay opo.
Ano pong findings?
Ang unang findings sila doon kay Sister Gina, nabati daw ako.
Hindi po bati yan. Kulang po yan. Dalawa pong bumibira sa'yo, babae. Iba yung bati sa kulam. Wala akong makitang nabati ka or sa engkanto, wala akong makita. Pero sa kulam, meron po, dalawa. Bali ang ganito po, inuunti-unti ka hanggang sa mag-shutdown ka. Ganun po yun. Ngayon, salamat po at pin-, akong pinapunta nyo rito, gagawin ko po yung best ko. At sisikapin ko naway gumaling ka sa pangalan ng Ama at ng ating Panginoon. Kasi ang magpapagaling talaga sa Kanya, yung nasa langit. Ang layunin ko po, alisin lang po yung inilagay sa iyo at ibalik ko sa Kanya. Na po, kung hindi mo kakayanin po, sir, magsabi ka lang, ako ang magbabaklas. Kasi ito po, medyo masakit. Papel lang po yun. Napas-, napapanood mo, sir, yung video ko?
Minsan po.
Ah, minsan, ah, may nakuha ka namang mga ano doon, idea na sa pag-ipit ng papel?
Wala naman.
Wala po. O sige, umpisa na po natin, no? Para ho, matapos na po yung problema nyo, sir. Gagawin ko nga, sabi nga sa'yo, ang gamutan natin isang beses lang. Wala yung isa, dalawa, tatlo, hindi ko ganon. Basta gagawin ko po yung best ko, no? Paa po dito, sir. Dito lang. Ito yung kabila po. Kabila. Ito po, ah. Tignan nyo, ah. Wala akong makitang sakit, doktor, at engkanto. Wala po talaga. Pero sabi nga nung manggagamot, hindi ko naman po siya sasisiraan, no? Siguro yun ang nakita niya, iba naman yung akin. No po? Ito po, papel lang po, no? Kung hindi mo kaya, sir, magsabi ka, no? At ako na lang magbabaklas. Okay, wala na po, ah. Ibig sabihin hindi siya doble, sir, ah. Kasi ginaganyan ko kung meron, eh. Wala po. Ibig sabihin hindi po doble. Yan po, ah.
Meron ka rin eh.
Ako?
Palipad hangin.
Ah, palipad hangin.
Ah, uh, mamaya kwento ko po ha.
Ah, sige, sige.
Yan po ha, sir ha. Oh. Sakit doktor. Ito po yung sakit doktor na sinasabi ko. Pikit. Pikit, sir. Sorry, tumunog. Mm. Wala po. Pero alam mo, sir, na pinipiga ko. Hmm? Sir, oh, sir, sir, tinan mo. Wala. Walang sakit doktor. Ito naman po yung engkanto. Wala rin. Wala rin po. Pero kulam meron. Dalawa. Ito po. Medyo masakit lang talaga ito, sir. Sige po. Pikit lang.
Ah!
Hindi ko pinana. Bakit dito? Bakit dito? Sir, alam mo, sa sarili mo, pinipiga ko. Alam mo ha? Oh. Wala. Pero alam mo, pinipiga ko. Oh, mulat ka mulat. Wala. Halos na na ako.
<laughs> Napagod na.
Oh. Engkanto. Wala. Pero bakit dito? Hindi ko po pupwersahin. Dikit lang natin. Satur! Arepo! Tenet! Opera! Rotas! Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito ha? Tatanggalin mo. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo ha. Ayoko sa lahat yung nagkukulam kayo dito sa Pangasinan ha. Tatanggalin mo. Sagot! Sumagot ka. Maano yung dila niya oh. Aswang. Oh. Aswang ka ha. Sige. Dalawang kamay. Inuutusan kita. Inuutusan kita. Yung dila niya oh. Haba oh. Aswang po ito. Aswang na babae. Dalawang kamay, inuutusan kita. Alisin mo to. Pagalingin mo to ha. Pagalingin mo ha. Sagot. Sag Opo. Opo. Ha? Oo. Ito po, aswang nahuli natin. Sige, gagaling to. Inuutusan kita. Dalawa, dalawa. Dalawa, dalawa, dalawa. Alimatan. Puh! Oh, gagaling to ha. Sagot! Ano, ano? Tatanggalin mo na. Kailan mo pa kinulam to? Kailan? Matagal na. Ano pangalan mo? Pwede? Pwede? Pwede ayaw? Pwede! Hindi! Ayaw mo.
Ayaw mo. Ayaw mo. O sige, hindi kita pahirapan. Mag-usap tayong dalawa, okay? Para maintindihan ko yung sinasabi mo. Pwede? Pwede? Ha? Ha? O sige. Anong pangalan mo? Sasabihin mo hindi. Isa. Sasabihin mo hindi. Ha? Ha? Babae ka. Isa. Ayaw. Ayaw mo sabihin? Ayaw mo sabihin. Tinatanong kita. Ayaw mo sabihin. Ha? Ha? Ayaw mo sabihin. Sabihin mo na. Anong pangalan mo? Ha? Sige na. Hindi ka naman naguguluhin nila eh. Sabihin mo lang. Anong pangalan mo? Ayaw pa rin, matibay. Tibay. O, alisin mo. Alisin mo. Dalawang kamay, dalawang kamay. O, ito ayusin mo na yung salita ah.
Siya rin ata nag-okay nun dati pa eh.
Ayusin mo yung salita ah.
May nararamdaman. Kasi nag, inano niya na yan dati eh.
Inano niya na kung ano-ano nilagay niya.
Kaya gusto na namin ipaano yan eh.
Kuha kayo ng bote, kulong ko to. Bote na may takip.
Yung ano, may takip.
Opo. Kukulong kita, hayop ka.
Kasi sinungaling yan eh.
Ano wag po? Ano wag po?
Sinungaling po yan eh.
Sabi niya, hindi niya na ibabalik eh. Kasi inano yung dibdib niya, yan oh. Inano na niya yan dati eh.
Sige, kulong na natin para hindi na ano ito.
Pinuno niya ng ano yan, yung itlog.
Alisin ko na. Aalisin mo na. Kilala mo ako hindi?
Sinungaling yan eh.
Sinungaling yan.
Hindi mo ako kilala. O ako ha, papakilala ko. Ako ang to- Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Subic, Zambales. Ha, ang layo ng lugar na to. Pangasinan. Dumayo ko dito para hulihin kita. Ngayon, pasensyahan tayo sa may iwan mo ha. Ha? Ano wag po? Hindi pwede. Hindi pwede wag po.
Sinungaling yan, pinapahirapan niya lagi yan.
Anong wag po? Hindi pwedeng ganyan. Binalikan mo pala ito eh.
Papalit-palit na lang yan eh.
Pasensya tayo. Hmm, aswang ka? Aswang ka? Opo. Di sa gabi, nagkakapakpak ka. Ah, ah.
Ay, dinalaw ko dito!
Ano daw? Ano, ano? Ano?
Dinalaw ko dito!
Ano?
Ay, dinadalaw ko dito!
Ah, dinadalaw mo to. Sumasampa ka siguro dyan sa bubong. Ah. Ah. Pasensya tayo ha. Sino malakas sa atin? Sino? Sino ang malakas sa atin? Ako. Ha? Alam mo ba kung sino kaharap mo ngayon? Ha? Ako si Apo Ago. Ha? Kilala mo na ako ngayon? Ha? Kilala mo na ako ngayon. Ha? Pasensyahan tayo. Sige. Apo Chalyn, Apo Dennis, pahirapan siya. Ikukulong ko siya. Adum, Adam, Ebdonyo, Egusut. Puh! Pasensyahan tayo.
Maisip yan eh.
Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humihingi ako ng basbas sa iyo na ikulong ko ang gumagambala sa lalaking ito. Sancti Paratris El Atal. Imay Elohe. Puh! Experience! Tara, ilapit mo. Okay. Tubig po, painumin siya.
Ah! Okay, shout out sa lahat. Ah, andito tayo sa Pangasinan kung saan tayo nanggagamot. Ito po emergency si Sir, dalawang taon nang kinukulam ng aswang. Hindi na natin alam yung pangalan. At yun nga, ah, sana gumaling na po si Sir sa tulong ng ating Amang Dakila, Hari ng mga Hari, at sa ating Panginoong Hesus. Shout out sa Team Supremo, sa kay Apo Car, Brother Judel, and Brother Gerald. At saka kay Apo Rap, mga Team Apo naman, kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin. Shout out sa inyo mga kombatero ho yan, kay Sis Maika, kay Brother Janjan, at kay Apo Rosita, at kay Ma'am Melo Ligario. Andito tayo, ang, ang ganda oh. Kay ganda. Okay. Muli ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, nasa Pangasinan ngayon. Magandang hapon. Boom! Ganda ng puso.